Ano, sum, divide, ay, sum, add,
Difference.
Multiplication,
Multiply. Difference?
Ay!
Oh, dito siya.
<laughs> Lang.
Okay. Difference. Difference.
Difference.
Difference. Difference.
Difference. Time, ay, minus.
Times, minus. Quotient.
Times, ay, divide,
Product.
Times.
Sige, dito tayo sa dito. What is 3 over 8 added to 2 over 8?
5 8.
5 Over 8.
5 8. Over
Yun yung tao, yun yung base doon. Kasi pag 5, 8, 58. That lagi may over. 5 over 8. Anong basa mo dito?
Ano, 3 over 8.
Ito.
2 over 8.
Ito, what is the difference between 5 over 12 and 3 over 12?
Ano, 2 over 12.
3 over 12. Pwede mo siyang i...
Or 1 over 6.
What will you get if you add 1 over 4 to 2 over 4?
3 over 4.
Dito, pwede mo siyang basahin as 3 4.
3 4. Ay, oo. Tapos 3 fifth.
Pwede yan. 3 fifth.
2 fifth ganun.
1 half, 1 third, ganyan. Pwede mo yung over para di kami mahirapan to. What is the result when positive 4 and negative 3 are added?
1.
Paano? Okay, explain.
Ano, siyempre. Kunyari, may utang sa'yo si 3.
Magkano utang sa akin?
1.
Huh?
Ay, hindi.
Okay. For example ka, para pag tinanong ng teacher mo, bakit naging 1? Sabihin sa'yo, sabihin mo, kunyari, chair, meron po akong utang na 3, tapos kayo, meron po yung 4, ay may utang po kayo sa akin na 3, may 4 po kayo, babayaran niyo po ako at susuklian ko po kayo ng piso. Kasi piso ang matitira. Okay. Give a number greater than negative 12.
11.
Pwede.
6.
Pwede. Pwede kayo dito, negative 11, greater than ha? Greater than negative 12. Hindi siya negative 13, hindi siya greater than. Multiply 3 and negative 6.
Multiply. Ano, negative 18.
Sige, 6 times 3.
6 times 6 Times 6.
Times 3. Okay, bilang.
3, 6, 9, 18. Ay, 3, 6, 9, 12, 16, ay,
Mali. Mali.
10, 15, 18.
15. 18.
6.
Kaya na. Pero ang gawin mo, kunyari, ganyan, negative 6 times 3 is 3 times 6. Ang gawin mo na lang 6 times 3 para mabilis. 6, 12, 18. Yun ang gawin mo. No? Ano, mabilis na. 6. Negative 18 kasi bakit?
Ano, yung parehas.
Hindi siya parehas. Ano sabi ko ulit? Pag magkaiba yung rules of integers, integers yan, no?
Paano pagka, sige, sabihin natin negative times positive.
Ah, magiging negative pa rin.
O, negative times positive.
Negative.
Positive times negative.
Negative.
Negative times negative.
Positive.
Positive times positive.
Negative. Ay, positive pala.
Ayan.
Positive.
Titignan mo lagi yung sign ng dalawa. What is the quotient when negative 20 is divided by negative 4?
Ano? 5 times 4. Ano?
Negative 20 divided negative 4.
4.
Bilang tayo. Count by 4.
4, 8, 12, 16, 27, ay!
Isa pa, okay.
<laughs> 16, 12, 12, ay!
Isa pa.
Ito.
4.
4, 8, 12, 16, 20.
O, ilan yan?
5.
Tatanggalin mo na to. Ito may positive. Ba't may positive 4 ka pa? Ano naman yung 5 lang? O, ano yung sign? Negative. Kapag divided siya, pag negative sa negative, kakalabasin is positive lang din. Huwag ka malilito na. Kasi positive, tama yan. What is the result when 0.25 plus 0.75? O, ano sagot?
1 0 0.
Sabi, bakit yung 0, 0? Anong insert? 1 peso.
1 peso.
Bakit?
Kasi 5, 5 plus 5, 10, carry 1, and 7, 8, 9, 10, and then 10, tapos 1, carry 1, and then bring down point.
Yun lang. Hindi kaya madaling sabihin kasi pag itong 0.75 tsaka itong 0.75, hindi siya mabuo pag walang piso. O, ano yung kalahati ng piso?
Half.
Kalahati.
Half.
Ano nga?
1 fourth.
Ano yung kalahati ng piso? Kung ito, 0.25, 0.50, 0.75, and 1 peso.
0.
Ito yung 1, ito yung 1/4. Ito yung 1/2. Ito yung 3/4. Ito na yung whole. Gets? Gets mo? Ano yung half?
Ano? Full.
Ano yung half ng whole? Anong half ng piso?
Ano? Half, 1, ano? 50. Ay, 20.
Point 0 point, kasi 50, imagine mo ito.
50. 0 po tayo. 0.
0.50. Imagine mo. 50, tsaka 50 yan, dalawang 50. 50 plus 50.
100 po.
100.
100.
Tama lang, di ba? O, ano yung kalahati ng 100?
Na?
Ano yung kalahati ng 100?
50.
50. Lagyan ng dalawang point. Lagyan ka ng point sa gitna. Ano yung kalahati ng 1?
Ano, 0. Ay, 1.
Anong kalahati ng 1?
Ano, 0.50.
Yon. Mas imagine mo 100. O, 100. Kalahati ng 100, 50. Kung 100 yung kalahati 50, kalahati din ng 1 is 0.50 or 0.50. Parehas lang yun. Okay, so dito 5. Tama. What is your... Dito, huwag mo na to. How much change will you get from 50 pesos when you pay 15 to the cashier? Oh, ikaw, bibili ka sa akin ng worth 15 pesos. Babayaran mo ako ng 15. Babayaran mo ako ng 50. Magkano susukli ko sa'yo kung 15 nakuha mo?
35.
35. Good. Subtract 3.66 from 6.99.
6 3.33.
Isa, sulat. Ito yung technique niyan para di ka malito. Diba? Ang sabi mo kanina, 3.66 minus 6.99. Diba yung sabi mo sa akin kanina? Magiging negative kasi yan. Magiging negative 3.33. Titignan mo yung ano, from. Ito yung keyword mo.
Point,
From. Subtract 3.66 from 6.99. Pwede siyang baliktarin. From 6.99 subtract to 3.66. Pwede yun, di ba? Kasi galing, kunyari, babawasan mo yung 3.66, ay, babawas ka ng 3.66, galing sa 6.99.
Opo.
Ito, kuya. Mahal bayad dito, kuya. Isang oras, 1,000.
Ayan, babayaran ko ito 100.
So, from.
May piso ako dun nakatabi.
So, galing. So, 6.9. So, magbabawas ka lang sa 3.66. Gets? Gets. What is the result when you multiply 5 by 0.1?
0.5.
Bakit?
0.1, ano?
Meron kang give, anong given mo?
1, tapos 5.
Anong given mo?
Ano, 5, 0.5.
Anong given mo? Kako, given. Yung pagsabi kong given, yun yung parang nakaano sa'yo. Yung solution mo.
Ano, to. We bring down si 5.
Ito, tsaka to. Hindi, wait.
Ay, 5 times
Tinatanong ko ano muna yung given. Pag sinabi kong given, kung ano yung ano mo, yung kung ano yung nakasulat sa ano, kung ano yung nakasulat sa solution mo. Kunyari, solution mo is 5 times 0.1. Ang given mo dun is yung 5 tsaka yung 0.1. Pag sinabi ko is 5 times 3, anong given mo?
5, 5 times 3, 15.
Anong given? Anong given mo dun? Ulitin ko.
Ang given, yung given is kung ano yung nakapaloob sa solution mo or sa question. Gets? Gets mo?
Kung ano yung nakapaloob sa question.
Question. Gets? Gets?
Kung ano yung nakapaloob sa question. Kunyari, itong point.
Kunyari, kung, or ito na lang para madali. Ano yung number na nandoon sa mismong question? O, ito, tingnan mo. Tingnan mo to. Ano yung given dito sa number 11?
Ano na?
Sabi ko, ang sabi ko sa number 11, ang sabi ko, kung ano yung given, yun yung nakapaloob sa question ng mga numbers.
9.
Ano yung given?
9? 9?
Ito ang sabi na yun.
Yung nakaloob. Gitna. Hindi nga. Hindi.
Ulitin ko.
Hindi nga. Ito.
Hindi. Ulitin ko.
Ah, yung point.
Hindi. Uulitin ko. Pag sinabing given, madali kasi madali tayo.
Pwede Tagalogin mo na.
Ito na nga, Tagalog ko nga. Pag sinabi kong given, yun yung nakapaloob ng mga numbers o numero sa mismong tanong. Sige. Ano yung number dito sa tanong? Sa 11. Subtract 3.66 from 6.99. Ano yung given mo sa dalawa? Ano yung given mo?
1. From. Ah.
Given, numbers.
Ito. 3.66.
Tsaka?
6.99.
Okay. Hindi yung parang gets. Medyo konti pa. Sige. Ulitin ko. Basta isipin mo given. Given is equals to numbers. Kasi pag tinanong teacher mo, ano yung, kunyari to, sige, tatanong isip. Kasi napag-aralan niyo na.
Ah, hindi pa po.
Hindi pa, pag-aralan niyo na yan.
Ito pa lang 10.
Pag-aralan na, sasabihin sa inyo na what is the given? May equation. Ito yung pinapasagot sa inyo. What is the result if you divided 3.6 by 100? Okay, mapasagot yan. Oh, sa board, sulat sa board, di ba? Sa board. O, sasabihin sa inyo. Okay, class, what is the given?
Divide.
Anong given?
Divide.
Mali.
By. Divide. 5.5 by 10. Paano gawin yun?
O, sige. O, sa kunyari, sulat ako, teacher mo. Teacher mo. Sige. Teacher ako. Sabi mo, nasa classroom ka, totoo to ha. Kasi dagdag recitation to, plus 5 points dito. Yan, sinulat ko. Divide 5.5 by 10. O, sige. O, marami kayo dito, sabihin niyo. O, sige. Class, what is the given? What's, okay.
Divide 5.5 by 10.
Hindi mo siya babasahin. Ang sabi, ano sabi ko, ano yung given?
5.5.
Tsaka?
10.
O, yun lang sasabihin mo. Basta isipin mo given. Pag, ay, si Kuya Dave, sabi ni Kuya Dave, given.
Ah, okay.
Ang kunyari, parang ganito lang. Given is equal to numbers. Kaya lang, ito lang isipin mo lagi. O, sige, o, tignan mo lang. O, tignan mo to. Tignan mo to.
O, tignan mo. Sige, tignan mo. Yun nga. Sige, basahin mo, basahin mo. Sige. Basahin mo paulit-ulit para ma-refresh ka. Game, go. Basahin mo.
Given number.
Given, may equal siya, so hindi siya isa.
Numbers.
Ay, equal siya, parehas nila.
Given equal numbers.
Oh. Is equals, is
It equal is
equals, is equal,
equal is equal is equal equal is equal is equal to numbers.
equal. Okay, is equal, is equal to, yeah, sige, ano ulit?
Given is equal to numbers.
O, ano pag sabing given?
Given equal.
<laughs> Hindi, sabihin niyo, baka sabihin mo.
Di ba?
Pero, oh, pag sabi anong given, isipin mo numbers yun. Hindi mo mga napulab sa question.
Ah, okay.
O, sige, isa pa. Given.
Given 5.5 10.
O, sige, sabi, basahin mo ulit to para ma-refresh ka ulit pag tinanong kita.
Given is equal numbers.
Is equal to. Lagi may 2 kasi di mo alam kung ano yun, di ba?
Ay, two numbers.
O, isa pa. Okay, lima.
Given is it ay is equal to numbers.
Isa pa.
Given it to numbers.
Isa pa.
Given is equal to number.
Isa pa. Last one.
Given is equal to number.
Ayun. Ang tama pala yun. Ano yung product?
Product equal to number.
Ayun. Nakalimutan. Isa pa.
Ano ba yun?
Ano yung sum?
Ah, okay. Sum, divide.
Oh, huwag ka papalito.
Ay, ano, plus.
Plus. Quotient.
Quotient, divide.
Wait lang. Parang baliktad yung product. Ano yung product?
Tama, tama. Quotient, divide.
Oh, shit. Tama na pala.
Ayun.
Sum.
Sum, plus.
Difference.
Difference, minus.
Divide. Ay, oh, divide. Ano yung divide?
Quotient.
Times.
Dividend. Ay, ano yung tawag dito?
Pra.
Product.
Yun lang. O, sige. O, saktuin kita. Alam mo na yung... Bert, ano yung given sa number 8? Ano ito, 8?
Number 8.
Anong given? Anong given?
Product. Ay, added.
Nalito ka pa?
Oh.
Nalilito ka pa?
Ah, number lang ba?
Ayun.
Hindi ba ni given number? Ah, okay.
Given is equals to
0.25 0 N I N 0 on I 0.75.
and lagi may n. Isa pa. Bert, ano yung given sa number 2?
Number 2.
Ito.
Oh, anong given? Oh, ano ulit yung given?
Given 5 over 12, 3 over 12.
Good. And, lagi may and.
And 3 over 12.
Kasi pag pinagsama mo kasi, kunyari, ganito kasi ano, kunyari, ano sabi mo, 5 over 12.
Yan.
Diba, sabi mo kasi 5 over 12, tsaka 3 over 12. Magiging times kasi yan. Ganyan kasi kakalabasan yan pagka wala kang sign na sinabi. Gets? Okay, gets. Good. Albert, ano yung given sa number 1?
Yan. 3 over 8 and 2 over 8.
Yung pala, oh, gets mo na. Ano ulit yung given?
Anong number?
Numbers. Numbers. With S.
Numbers. Hindi, anong number ko dito?
Hindi. Ano yung given?
Given, numbers.
Numbers. Very good. Okay, the next one. Find the, ano yung product?
Find the product of 2 and 0.1.
Product. 0 point. Huwag mong pagbabalik yung F, tsaka, huwag mong pagbabalik yung F.
Point, point, one, point one.
Huwag mong babalik yung F, tsaka yung P, na. Kasi kunyari, kasi kami, meron na kami ano ngayon, may mga research, ay, may ano kami, mga yung communication. Kumbaga pag kunyari, sabi ko, people. Di ba, pangat siya pakinggan. Di ba? Kunyari, sabi ko, there's people. Di ba? Kunyari, there's a people. Dapat yung accent mo, tsaka yung pagka-pronounce mo ng mga by letter, dapat maganda, clearly. Okay. Again?
Find the product of
Mali.
find the product find the product of find the product of 2 and 0.01.
Mali. <laughs> Okay, pwede, pwede. Okay. Ulit? Si ulit?
0.01. 0.01.
Sa una, mahirap daw sa una, mahirap.
0.
Pero ang gawin mo, parang tigasan mo. Product.
0.
Para magka-Tagalog ka.
Product.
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 Mali. Kasi yung bibig mo, ganon.
Product.
Pag mo gaganon. Product.
Product.
O, di ba? O, basahin mo.
Product.
Ito, <laughs> simula.
Find the product.
O, kunyari, nakita ka F. F muna. Yung bibig mo dapat nakaganyan.
Find
Fine. Ah.
the product of 2 and 0.1.
Ano?
0.1.
Yun. Kahit ka.
Grabe naman ang teacher. Ang galing ng teacher.
Ah, ba. Basta kunyari dito, product. Kasi nababalita mo, product eh. Product, product. Ang gawin mo para di ka mahirapan, maging Tagalog ka. Product.
Product.
Okay, ulit.
Product.
Basta naman 13.
Wait lang ko. Check ko lang yung sa labas.
Find
Sige po.
Sandali.
Mali.
the
Mali. Oh. Fine. Oh. Fine. Oh, hindi fine. Wait lang. Kasi ito gawin.
Di po pala pinatay. Ang dami yung gamo-gamo. Ay! Tay! Natakot naman ho ako sa inyo. Grabe. Kala ko. Oo. Oh, nagtoothbrush na ba kayo? Sigurado. Patingin ng ngipin. Huwag madumi. Patingin. Okay, may kiss kayo. Akin na. Oh, kiss na kayo dito. Mwah. Mwah. Okay. Oh, wag mo madumi dyan.
Tay.
Ang daming labahin, no?
Opo. Ang dami.
Labadami labango. Tay.
Tatay. Tay.
Mm.
Tatay, tay.
Sila kuya niya nag-aaral doon.
Ha? Patignan mo kay tatay ngipin niya. Kaya pala dala yung ballpen ko.
Sa'yo, kuya. Nagtoothbrush? Okay, may kiss ka. Okay. Okay.
Tatay, ba <laughs> wait lang. Parang mo na isa na.
Ano? Ano po yun? Tignan nyo, pagka nag-toothbrush, may ano, may kinang yung ngiti nyo. O, patingin ng ngiti.
<laughs>
<laughs> Kakatawa.
Ay, tatay, di ba tubos po si Angelo?
Oo.
Tatay ba
Grabe nung ano, grabe nung gamo-gamo.
Gumagama, ang dami.
O, doon na kayo sa loob. Anong oras na ba?
Ilaw, Marco,
9 na rin pala.
Merid, Tay.
Mm.
Tatang mo.
Ano po yun? Diyos ko po, ang higpit.
Tay, good night.
Mm.
Ay, si ano.
Okay, Tay. Good night, Tay. I love you, Tay.
Night po, Tay. Love you, Tay.
Pati ako may kiss.
Tay, tay, kiss po.
Oh. Mm.
Tas kiss pa. Ako rin.
Mm. Mm. Okay, good night.
Good night po.
Kakapit ako tatay, kakapit din ako.
Mm. Yung ano ko, yung sugat ko, baka tamaan nyo.
Di po. Kakapit kami.
Mm.
Good night po.
Okay. Oh, good night.
Tatay, baka naman po yung WT rapper eh.
Yeah?
Wala na po yung mga... Ano po yung Piattos? Wala na po yun po. Opo.
Bibili pa ako.
Piattos? Hmm?
Ayaw nyo ba ng biscuit?
Opo. Ay, gusto po.
Hindi, tatay.
Masarap naman yung ano kahapon ah.
Di po. Di po, ito po. Di po.
Ay, kanina.
Isa pong tinapay.
Mm.
Isa pong pagkain na. Tama na po, tatay. May tutuging
Oh.
Tama po.
crayon. Ayun po, nasa taas.
Tatay.
Tutuging crayon.
Ah, hindi, i-off na natin yung ano.